Nang makita!
Magandang araw guys! Kami nga ngayon ay naghahanda ng mga gamit at pagkain sapagkat meron nga kaming overnight rides. Bukod nga sa mga kamera pang-vlog at pagkain ay magdadala nga din kami ng mga damit sapagkat dagat nga yung aming pupuntahan. Kaya ano pang hinihintay natin? Tara na at maghanda nang makaalis na! Nung matapos na nga naming ayusin ang aming mga gamit na dadalhin at makapagbihis ay ari na nga si Jowa at inatali na nga sa motor ang aming mga dadalhin. At dahil kumpleto at maayos na ang lahat, tara na sa ating destinasyon. Dito nga sa Puregold Q I, magkikita-kita kaming magkakasama sa rides. At una nga dumating din ay ang kaibigan ni Jowa na si Lawrence kasama ang kanyang girlfriend na si Rosel. Kakarating-rating nga laang nung magjowa ay umalis nga agad rin magkaibigan sapagkat meron nga daw silang bibilin sa loob ng Puregold na dadalhin namin sa aming rides. Isa't kalahating oras na nga kaming naghihintay din sa Puregold sapagkat yung isa nga naming kasama ay wala pa rin. Ang usapan nga na meet up din sa Puregold ay alauna, Sus Mariosep, two thirty na ay wala pa rin eh. Hindi pa nga kami nakakalayo ay napagastos na agad, ay gutom ang inabot kakahintay, kainaman. At ayun, makalipas nga ang isa't kalahating oras na paghihintay ay dumating na nga din sila, kaya tara na sa Quezon Province!
First stop over. Pakaganda ng view ko.
Pakalupit naman din eh.
Ito, naka-video ako.
Ano, pipicture ba tayo?
Grabe ah. Diretso na lang tayo. Oh, bukas na lang. Wala nang makita. Dahan-dahan. Grabe ang foggy. Time check.
Ba't mga babag, babagsak tayo?
Gabing-gabi na guys. At nasa daan pa rin kami. Nandito na kami ngayon sa Mabuhay Infanta.
Gabi-gabi.
Sa Tonggohan.
Mabuhay.
Ano? Tonggohan? Tonggohin pala.
Tungoyin.
Tongohin.
Ang tungo-tungo mo.
<laughs> Tongo naman. Tongohin. Nandito kami sa Tongohin.
Grabe, napakadilim sa amin. Di na alam, di na ako nakapag-video kasi umuulan. So, hinihintay namin yung isa namin kasama at nawala.
At after nga ng halos limang oras na biyahe ay nakarating na nga kami din eh sa Real, Quezon Province. At dahil pagod at gutom na nga sa biyahe ay galit-galit muna, kanya-kanya muna ng lamon. At dahil overnight nga lang ang pag stay namin din eh, at uuwi din bukas ng tanghali, kaya ari at sinulit na nga yung buong gabi. Sa mga Pinoy talaga ay hindi talaga mawawala ang alak na merong kasamang chismisan, kantahan at sayawan.
The only happy here right now. I'm happy just to have you. Nasa loob ng C R yung tatlo. Kaming tatlo dito naghihintay.
Kaya kami gago.
Ginawa niyo C R tatlo?
Ito na, pre.
Ika. Ito, dilim. Ano, bagsak? Bagsak na bagsak. So, ayun guys, yung trip namin is maulan. Kaya nga eh. Maulan. Sobrang lakas ng alon. Hindi ko alam kung anong trip ng mga boys at bakit kami niyayang mag-outing. Napakalakas. Ah!
At dahil nga malakas ang hangin, maulan at ubod ng lamig, ay masarap nga ngayong kumain. Kaya nga ari at nagluto na nga kami ng aming almusal. Yung mga lalaki nga ay maagang umalis para nga mamili sa palengke. Samantalang kami namang mga babae ang taga-intindi at taga-luto. Pagkatapos nga namin diyang magluto at kumain ng agahan, ay saktong-sakto naman at sumilip na nga si Haring Araw. Tuwang-tuwa nga ang mga person sapagkat makakaligo na nga kami sa dagat at hindi masayang ang aming binayad dito sa resort.
Pagkatapos nga namin magtampisaw sa dagat ay napagdesisyon na nga naming mananghalian sapagkat kailangan na nga din namin bumiyahe para hindi nga kami gabihin sa daan. Bumabiyahe na nga ulit kami na rin pabalik ng Manila at dahil sobrang haba nga ng biyahe ay hindi mo talaga pipigilang antukin at makatulog sa biyahe. Kaya nga napagdesisyon na naming mag-stop over sa Windmill, Pililla Rizal para nga magkape at magising-gising naman sapagkat medyo mahaba pa rin ang aming babiyahihin.
Uy, guguy. Drone shot eh, guys. Kahit alin ko yan, pre. Ano yan? Matindi na.
Sa mukha, sa mukha. Ah, bi, bi, tingnan mo.
Grabe,
Pati panood, panood.
Yung T F na.